Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> Uumpisahan ko na naman ang vlog ko sa paghatid sa anak ko sa labasan. O di ba araw-araw kong ginagawa to kasi nga araw-araw pumapasok ang anak ko at hindi tinatamad.
An.
At napakasipag niya ngayon pumasok kahit na minamalat. Good job anak! At marami kang matututunan sa school. Panibagong araw, panibagong buhay sa ating lahat. Magandang araw sa ating lahat, nawa ay patnubayan tayo ng Panginoong Diyos. At ito ang paulit-ulit kong sinasabi sa aking vlog. Para patnubayan tayo at gabayan. So hayan na nga, uumpisahan ko na namang magtrabaho ngayong araw na ito. Siyempre, kailangan natin magsipag para sa ating mga anak. Actually, hindi ko na kinuhanan yung mga pinuntahan ko ngayong araw na ito. Konti lang yan. <laughs> At sobrang busy ko nga. Habaan ko na lang ang aking vlog mamaya kasi pupunta kami ng City Mall. At meron nga pinabibili ang aking anak. Ewan ko lang kung meron doon. At hayan na nga, tapos na ang aking pagtatrabaho at pauwi na ako niya. At mamimili na ako sa palengke ng ulam namin. At ang naisip ko ang ulam, tilapia. Galing nga daw yan sa Sitio Puyat dito sa Santa Rosa. At sabi nga nila masarap daw ang tilapia dito at matataba. At tama nga naman sila. Masarap ang tilapia ko. Este, masarap ang tilapia dito sa Santa Rosa. <laughs> So ayan nga, pauwi na ako ng bahay. Ah, nandito na nga pala kami sa City Mall. Dapat nga pala kahapon kami pupunta dyan. Hindi nga natuloy kasi nga nagpunta kami sa plaza. At doon kami nag-vlog. Nagpunta nga pala kami dito para mamili. At may hinahanap si Maron. Yun daw nilalagay sa sandals niya. Ewan ko ba sa bata na to kung ano-ano naiisip ni pabili. So nandito na nga kami sa second floor ng mall. At bibili na rin ako ng ibang gamit ko kasi paubos na. At inutusan ko na nga si Maron na kumuha ng basket. Matagal-tagal na rin kami hindi nakakapunta dito. Kasi nga puro ako sa palengke na mamili. Actually, parehas lang naman ang presyo dito. Presyong pangmasa, ika nga. Napakadaming sale kasi nga magpapasko na. Halos mga estudyante ang makikita mo rito namimili. Namimili yata sila ng pang-exchange gift nila. At sabi ko nga kay Maro, next week na lang ulit kami babalik dito para mamili ng pangregalo. Sa December fifteen pa naman ang kanilang Christmas party. So ayan na nga, nakakuha na ako ng gagamitin sa mga pasyente ko. Ito na mga tindera dito, mga nagliligawan pa ata. <laughs> Mga pasimple. Kapag kayo nahuli dyan, ewan ko na lang. <laughs> Bitter ako. <laughs> At bumili na rin pala ako ng medyas namin ni Maro. At napansin ko mga luma na ata ang aming mga medyas. O sa mga malulungkot dyan na walang kayakap sa Pasko, ito napakadami. <laughs> Pupunta na kayo dito. <laughs> Nakakaloka. Ako hindi na kailangan at napakalaki ng yumayakap sa akin. Ayan. <laughs> Napakabigat ng paa pag dumantay. Ewan ko ba sa bata na ito, hindi makatulog kapag hindi nakayakap sa akin. At ayan nga, nakuha ko na lahat ang kukunin ko sa second floor. Kaya naisipan kong bumaba na kami. At baka kapag nagtagal pa kami dyan, baka kung ano-ano pa makuha ko. <laughs> At napakadaming magagandang items at napakamumura. Iwas gastos muna. Saka na. <laughs> Charot. At nagtanong-tanong na nga si Maron kung meron yung items na gusto niya, kaya lang wala daw. Kaya sa online na lang siya o-order. Napakamumura ng mga make-up, kaya lang fake. <laughs> Charot. At hayan na nga, nandito na kami sa bilihan ng mga laruan. Tuwing pumupunta kami rito, lagi niyang hinahawakan yung maliit na gitara. Ibig-ibig ipabili. <laughs> At heto na nga yung sinasabi ko. <laughs> Nagpapabili na ang bata. Pang badminton daw ang gusto niya. Kaya ang sabi ko, kunin mo na at yan na yung regalo ko sa Pasko. At pumayag naman siya. Napakamahal naman ng shuttlecock dito. Kaya sa online na lang ako bibili yung umiilaw daw. At gagamitin daw niya pag nagpunta ng plaza. At maglalaro daw sila ni Dagul. So ayan na nga, mamimili naman kami ng gamit sa bahay. Sabi ko nga kay Maron, bahala ka nang kumuha. O di ba ang una niyang kinuha yung sausawan ng ulam niya? <laughs> Kakalokang bata. Aba anak, kumuha ka rin ng patis, sausawan ko din. <laughs> Ang dalawang mahilig sa may sausawan. <laughs> At kumuha na rin ako ng kape. Ika ni Maron sa akin, ayaw na daw niya magkape at magmamilo na lang daw siya. Eh bahala ka kako, ikaw naman ang umiinom. Eh paano hindi niya kasi nauubos yung kape? At sa akin niya binibigay yung mga sobra niya. At syempre, hindi mawawala ang kanyang juice. Yung pinakamalaki na ang kunin mo kako, para matagal nang iniinom. At kumuha na rin siya ng paborito niya makukuko. Kasi sa tindahan na binibilan ko, lagi nauubos. At hayan na nga, tapos na kami mamili at magbabayad na ako. Tama na anak kako at nagtitipid tayo. <laughs> Nako anak, kailan kaya tayo mamimili ng unlimited ano? <laughs> Yun bang hindi iniisip ang pambayad, basta kuha lang ng kuha. Hayaan mo anak, sisipagan ko mag-vlog. Arot. <laughs> So hayan na nga, magbabayad na ako. Buti na lang konti lang ang babayaran ko. <laughs> Akala ko mauubos yung dala kong pera eh. <laughs> Nakakaloka. At hayan na nga, ipapalit ko na yung resibo ng raffle ticket. Nagbabaka sakali, baka mabunot. At sana swertehin kami. <laughs> At malaki-laki naman yung price. Grocery items ata. Charot. <laughs> Actually, hindi ko alam. Nakalimutan ko basahin. <laughs> Basta pirma-pirma at naghulog na lang ang ginawa ko. At hayan na nga po, tapos na kaming mamili. At pauwi na kami ng bahay. Hanggang sa muli, ang KABOGERA ng Nueva Ecija ay nagpapasalamat sa mga walang sawang nanonood ng vlog namin. At papatnubayan tayo ng ating Panginoong Diyos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I love you all. Thank you.